Team captains Jin and Raven, let's play round one. Good luck! Top 6 answers are on the board. Magbigay ng salitang pang-describe sa iyong tulog kagabi. Jin, masarap na tulog.
Masarap.
Lahat naman tayo, yun ang gusto. Hinahangad natin ang isang masarap na tulog. Yup. Raven, pwede pang mas mataas. Magbigay ng salitang pang-describe sa iyong tulog kagabi, Raven.
Malamig.
Malamig.
Pwede. Pwede, di ba malamig?
Malamig na tulog. Wala. Pass or play tayo, Jim?
Play.
Okay, Jin's gonna play. Let's go. Sparkle Dreamers. Okay, easy. Magbigay ng salitang pan-describe sa iyong tulog kagabi.
Malalim.
Malalim. Liana, magbigay ng salitang pan-describe sa tulog mo kagabi.
Kulang.
Kulang. Survey says. Monique, magbigay ng salitang pan-describe sa iyong tulog kagabi.
Komportable.
Komportable. Nandiyan ba yung komportable? Wala. Okay, Jin, magbigay ng salitang pan-describe sa iyong tulog kagabi.
Mahaba.
Mahaba. Nandyan ba ang mahaba? Nandyan. Easy, two more to go. Salitang pan-describe sa tulog mo kagabi.
Malikot?
Malikot! Nandyan ba yung malikot? Wala. Stand by, vocal mix. Liana, salitang pan-describe sa tulog mo kagabi.
Pangit.
Ano ba itsura ng pangit na tulog?
Parang marami pong bed hair. Magulo po, parang mayroon pa pong <laughs> laway-laway.
Ah, ganun. Pangit na tulog. Oh, wala.
Okay lang yan.
Okay, Rainier, magbigay ng salitang pan-describe sa iyong tulog kagabi. Or sa tulog.
Masalimuot.
Masalimuot? Ano kaya tulog yun? Ano ba itsura ng masalimuot na tulog? Ano yung binangungot ka ba?
Parang ganun po, parang ganun.
Ganon?
Hindi ka nakakatulog.
Cherish.
Masikip.
Masikip yung kama.
Masikip yung kama.
<laughs> Kayo ah.
Marami kayong katabi.
Yes.
Yan, maraming katabi. Renzi.
Ay, syempre, minsan magulo.
Raven. Bilang team captain, Raven, pwedeng sundin mo sila. Bahala ka, baka meron ka sarili mo. Ha? Pwede yun, ha? Magbigay ng salitang pan-describe sa iyong tulog kagabi, Raven.
Maingay! Maingay! Maingay ako natutulog! Good answer yan! Good answer!
Maingay. Survey says,
Meron!
Wala! Let's see kung ano yung mga hindi nahulaan. Number 6.
Payapa.
And number 4. Putol-putol. Mukhang nakatulog ng maayos kagabi ang Sparkle Dreamers. Meron kaagad silang 71 points.